Nakapikit na hinatak ni Yuan ang makapal na comforter bago kinapa ang asawang katabi. Ngunit wala siyang katawang maapuhap, kaya napamulagat siya. Marahas na kinusot ang mga mata. Binuksan ang munting ilawan sa side table at inaninag ang orasang pandingding. 2:00 ng madaling araw. Tinawag niya ang asawa. Walang sumagot. Akmang babalik na siya sa pagtulog sa kaisipang baka nagbanyo lamang o nauhaw kaya bumaba. Ngunit nakaramdam siya ng panunubig, kaya tuluyang napabangon. Hindi na inabalang magsuot pa ng pang-itaas ng lalaki. Isang maiksing boxer lang ang suot niya habang iinot-inot na bumaba. Isa si Yuan sa maswerteng nakakuha ng slot sa bagong develop na subdivision sa Tanay. Nakuha niya sa napakamurang halaga. Marahil dahil may ilang umatras, paano'y ilang kilometro mula sa subdivision na iyon, isang malawak na sementeryo ang susunod. Nabalak na ring tibagin at i-develop ng kumpanyang nakabili ng lupa. Ang sabi, maaaring gawing pabahay rin o pamilihang bayan. Maraming posibleng plano. Kay Yuan naman, walang anuman sa kanya kung sementeryo pa ang lupa o loteng malapit sa kanila. Para sa kanya, investment yon. At isa pa, darating din naman ang araw, dadami rin ang mga taong maninirahan rito. Maigi nga at isa siya sa mga nauna. Wala pang laman halos ang lugar. Ang totoo pa nga, 3 lote mula sa kanila ang susunod nilang kapitbahay. Bandang dulo ang pinili niya para tahimik. Para sa kanya, mainam ang nakuha niyang lote at pabahay. Sakto sa kanila ni Lani na pasimula pa lang na bumubuo ng pamilya. Isa pa, malapit ang bahay nila ngayon sa negosyong bumubuhay sa kanila ni Lani. Tinawag niya muli ang asawa sa paligid. Bukas ang ilaw sa komedor ngunit walang sumagot. Hindi niya nakita ang asawa sa kusina. Ang naabutan niya sa pabilog na lamesa ang nagpapawis sa lamig na pitchel na kalahati na lamang ang laman tubig. Umabot siya ng baso sa lababo at uminom bago tinungo ang banyo. Tinangkang katukin ang pinto, baka naroon ang asawa niya. Ngunit nang ilapat niya ang kamao sa pinto, bumukas iyon. Wala roon ang kanyang kabiyak. Pumasok siya sa loob, saglit nagbawas ng punong pantog.
Nang matapos, akmang paakyat na sana siya sa itaas, ngunit napansin niyang bukas ang backdoor. Kunot noong naglakad siya patungo ron. Isasara na niya sana ang pinto nang mamataan ang asawa sa labas, ilang hakbang mula sa pintong hawak ni Yuan. Nakatalikod ito, nakaharap sa mga orkidyas na tanim. Pagkuway tumingala sa walang bituin na langit. Sinasayaw-sayaw ng maalinsangan na hangin ang mahaba at tuwid nitong buhok. Maging ang laylayan ng suot nitong kamisong pantulog. Sa kabilang kamay, hawak nito ang basong wala ng laman. Tinawag niya ang asawa. Kahit bahagyang naigtad ay hindi lumingon ang babae.
Anong ginagawa mo dyan? Hindi ka pa matulog?
Tanong ng lalaki sa kanyang asawa, sakalang bahagyang luminga ang kabiyak, ngunit ang sagot ay malayo sa kanyang tanong. Umakyat ka na, mahal. Susunod na rin ako maya-maya. Maliligo muna ako sandali. Ang alinsangan kasi. Sagot naman ito.
Maligo ka na kung maliligo ka. Huwag ka nang mamalagi dyan, lalo lamang aalinsangan ang pakiramdam mo.
Aniya pa sa babaeng ni hindi humarap sa kanya, na kontento lang na bahagya siyang nilinga. May sasabihin sana si Yuan ngunit nagsalita muli si Lani. Bakit nanaog ka pala? Hindi mo ba ininom ang gatas na tinimpla ko sa'yo? Tanong nito.
Ah, nagbanyo ako. Ah, yung gatas ba? Hindi ko nainom. Ah, nakalimutan ko, nasa study table pala. Hindi ko nabalikan kanina bago tayo matulog.
Sagot niya. Tumango-tango lang si Lani bago bumalik sa pagkakatanaw sa langit.
Pasok ka na, Lani. Baka ikasama pa ng pakiramdam mo yan.
Anang lalaki sa kabiyak na hindi maiwasang mag-alala. May komplikasyon kasi ito sa puso, nasa lahi, kaya kahit nasa 36 pa lamang ay ilang beses na itong na mild stroke. Kaya naman kahit bata pa ito, nang makasal sila, pinagbitaw na niya sa pagtatrabaho ang babae. Pinilit niyang sa bahay na lamang. Nang pangatlong atake kasi nito sa puso, pinayo ng doktor na hindi na maaaring mapagod ng sobra ang kabiyak. Bawal magpuyat, bawal makaramdam ng labis-labis na emosyon. Binabantayan rin ang pagtaas at pagbaba ng dugo. Sa batang edad, may gamot ng miniminte na. Muli niyang tinawag ang babae, kinulit na pumasok, ngunit hindi ito tuminag sa pagkakatayo sa kinaroroonan. Sa halip, bahagyang humarap lamang. Para tuloy silang tanga na nag-uusap, halos 15 talampakan ang layo nila sa isa't isa.
Nag-uumpisa na siyang mawirdohan sa inaasal ng asawa. Nang sa madamong lupa ito tumitig, sakalang napansin ni Yuan wala itong suot na sapin sa paa. Maalikabok ang mga binti. Malinaw niyang nakikita, tanglaw ng maliwanag na ilaw na nanggagaling sa itaas na bahagi ng pintong kanyang kinaroroonan. Kaya naisip niyang lapitan na ito. Sa kanya lang nasipat ng maigi ang kabiyak. Ginigitian ito ng butil-butil na pawis sa bawat sentido. Nangingintab ang braso nito sa parehong dahilan at bahagyang humihingal.
Anong nangyari sa'yo? Bakit pawisan ka?
Tanong niya sa asawang hindi magawang salubungin ang kanyang mga mata. Hindi ito sumagot sa tanong. Nang abutin niya ang kamay nito, nabitawan ni Lani ang baso. Walang tunog iyong bumagsak sa madamong lupa. Napatingin roon si Yuan. Pagkuway, nilipat sa mga binti at hita nitong dikit na dikit. Bahagya pa ngang naikuyom ni Lani ang mga daliri sa paa sa makapal na damong sumasapin sa kanilang kinatatayuan. Muli sanang magtatanong ang nag-aalala ng lalaki nang bumagsak ang malalaking patak ng ulan. Sakalang tila natauhan si Lani. Napatingala si Yuan sa langit na lalong nagdilim ak mga hatake ng asawa papasok, ngunit hindi niya napaghandaan ang biglang ginawa ng asawa. Paano'y hinatak siya ni Lani pakabig, sinibasib ng halik. Bagamat nagulat, tinugon niya ang halik. Ayaw niyang mapahiya si Lani. Isa pa, hindi ba't napakaromantiko ng kanilang estado? Saglit siyang sumakap ng hangin, tila siya kakapusin ng hininga sa paraan ng paghalik nito. Tila pa ibang-iba ito ngayon. Masasabi niyang nabibilang sa daliri ang pagkakataong naging ganito kapangahas ang asawa. Bagamat nanibago, pinili ni Yuan na magpatianod, lalo nang kinawit ni Lani ang braso sa kanyang leeg. Ang kamay, pinaloob sa suot niyang boxer, naglikot roon, tila nagmamadaling gisingin ang kanyang kasalanan. Pagkuway, hinatak pababa ang natatangi niyang saplot. Sa ginawang iyon, dumausdos ang manipis na tirante ng suot nitong kamison, umalpas ang kabuuan ng isang dibdib. Nakakadagdag sa nag-iinit na pakiramdam ni Yuan ang tungkot na inaagasan ng malakas na buhos ng tubig. Bago pa tuluyang maibaba ni Lani ang suot na boxer ni Yuan, inawat ito ng lalaki. Sinabing sa loob na lang nila ituloy. Iba na kasi ang patak ng ulan. Masakit na ang bawat pagbagsak sa balat. Tila isang bagyo ang paparating. Ngunit umiling ng sunod-sunod si Lani. Tumanggi, sinasabing dito na. Ngayon na.
Pagkuway, pinupog ng halik muli ang asawa. Dumapo sa leeg ang halik. Sa labi, maya-maya pa sa kanyang dibdib. Naging abala ang bawat kamay nito. Humahaplos ng marahas. Tinutungo ang mga parteng hindi naman ugaling salingin. Unti-unti, bumababa ang halik nito, pababa na sa puson, na kinataka na ng lalaki. Sapagkat hindi iyon ginawa ni Lani kahit kailan. Nadadarang man sa ginagawa, pinigil ni Yuan ang pagbaba ni Lani. Sa halip, hinaklit niya ang mga kilikili nito pataas, pinulupot ang isang braso sa bewang ng babae, hinuli ang isang hita, iniangkla sa bewang niya, bago nililis ang laylayan ng kamisong basa na ng tubig. Isiningit ang isang palad sa gitna ng kanilang mga katawan. Nangunot noo siya nang tila pipiglas si Lani, na parang ayaw nito ang sunod niyang gagawin na labis niyang kinataka, lalo nang may mapagtanto ang kamay niyang pinaloob sa pagitan ng hita ng asawa. Wala itong saplot na pang-ibaba. Nang lalo niyang higitin ang hitang iniangkla sa kanyang bewang, pumahid sa kanyang balat ang masaganang likidong galing sa kasalanan nito. Marami. Saglit siyang natigilan. Bakit sa wari niya ba ay agad narating ng asawa ang rurok gayong kilala niya itong matagal bago makaraos? Humawak ang kamay ni Lani sa kanyang braso, nais bawiin ang pagkakasapo niya sa kasalanan ng asawa. Tila nabasa ng ulan ang init na tumutupok sa kanyang sistema. Naglaho na. Lalo nang maraanan ng kanyang palad ang hita nitong inaagasan pa ng masaganang likidong tanda na nakaraos na nga ito. Hindi na napigilan ng babae nang tinungo ng kamay ni Yuan ang likurang bahagi nito. Gayon din, madulas. Sinlubong niya ang mata ng babae. Nabasa niya roon ang pagkalito, ang takot, ang kahihiyan. Maingat na inilayo ni Lani ang sarili sa asawa bago nanakbo ito papasok ng bahay. Hindi maiwasan ni Yuan na pagmasdan saglit ang daliring nabahiran ng likidong galing sa kasalanan ng asawa, na unti-unting nahuhugasan ng malakas na tubig ulan. Lito pa rin na inayos ni Yuan ang sarili bago sumunod. Naabutan niya si Lani na nakasalampak sa sahig, nakabaon ang mukha sa mga palad, humahagulgol. Hindi mahamig ni Yuan ang sarili o kung ano bang dapat niyang sabihin, gawin. Ngunit nang ang hagulgol ni Lani ay nawala ng tunog at maya-maya pa'y napalitan ng sigok na tila hirap na umaamot ng hangin, sumipa ang pag-aalala kay Yuan, higit sa mga iniisip niya.
Dinaluhan niya ang asawa nang bumuwal ito sa sahig. Sapo ang marahil ay naninikip na dibdib. Masyadong mabilis ang mga pangyayari. Sinugod niya sa ospital ang kabiyak. Ngunit hindi na umabot pa roon ang babae. Patay na ito bago pa madaluhan ng mga doktor. Ang kinamatay, matinding atake sa puso. Naiwang natitigilan si Yuan. Tila ba pinanawan siya ng lahat ng lakas. Maigi na lamang naroroon ang kanyang pamilya upang mag-asikaso sa mga labi ni Lani. Sandali lang pinaglamayan ng babae. Wala naman itong mga magulang na ulila, nag-iisang anak, at kung may mga kamag-anakan man ay nasa ibang bansa pa. Hindi makausap ng maayos ang biyudo. Bumagsak ang katawan nito sa iilang araw na lamay. Ngunit hindi kinuwestiyon kung bakit hindi man lang sinilip ang asawa na nakahimlay sa kulay gintong kabaong, ni ang larawan nitong nakapatong roon ay hindi niya matignan. Tulala lang sa kawalan si Yuan kung ano ang iniisip nito, siya lang ang nakakaalam. Pinili ng kanyang mga magulang na samahan ito sa bahay nang mailibing na ang asawa. Natatakot sila na maaaring gawin ng taong nagluluksa at labis na nagmamahal sa namayapang asawa. Baka ito tuluyang kainin ng kalungkutan na maaaring magresulta ng pagkitil nito ng sariling buhay. Isang madaling araw, naalimpungatan si Yuan. May lungkot na napatingin siya sa kabilang parte ng kamang kanyang kinahihimlayan. Mula nang mamatay ang kanyang asawa, hindi na siya nakakatulog na maayos. Bumalik ang insomnia niyang halos isang taon na ring hindi nagparamdam. Bumaba siya sa komedor, kinuha sa tagong lalagyanan ang isang bote ng may kamahalang alak. Tinungga. Nang ibaba ang bote, halos mangalahati na ang laman nito na siyang agad nagpahilo kay Yuan. Paano'y hindi naman talaga siya manginginom. Nang makaramdam ng pangangapal ng muka, gawa ng pagsipa ng alak, maingat siyang naglakad palagpas sa mga magulang na naglatag ng dalawang folding bed sa sala. Nahagipan ng kanyang paningin ang larawan ni Lani na nakasabit sa isang bahagi ng salas. Nanglabo ang kanyang paningin, gawa ng mga luhang bumalong. Tinuloy niya ang paglalakad. Walang ingay na lumabas ng pinto at umalis ng bahay.
Dinala siya ng walang saping mga paa sa isang sementeryo kung saan nilagak ang mga labi ni Lani. Gusto niyang makausap ito kahit hindi na ito sasagot pa. Nais niyang hawakan ang bawat anggulo ng malamig na lapida. Mahal na mahal niya ang asawa. Hindi niya matanggap na wala na ito. Muli niyang nilagok ang natitirang laman ng boteng hawak. Nang maubos, binato niya ang bote kung saan. Pagkuway, padapang humiga sa madamong lupa kung saan naroroon ang lapida ng asawa. Paulit-ulit niyang binabanggit ang pangalan nito. Paulit-ulit na nagtatanong kung bakit. Ang mga tanong na walang kasagutan ay nilunod ng hagulgol. Maya-maya pa, bumuhos ang malakas na ulan. Tumihaya si Yuan sa pagkakadapa. Pikit ang mata, hinayaang basain ng tubig ang sarili. Hinihiling na sana kung maaari lamang mahugasan at maalis ng ulan ang kalungkutan kanyang nararamdaman. Sana nga ay mangyari. Tuluyang sumipa ang espiritu ng alak. Saglit pa niyang dinilat ang mga talukap, minasdan ng bawat patak ng ulan, bago muling pinikit ang mga mata. Pinanawan na ng ulirat. Naalimpungatan si Yuan sa masangsang na amoy na sumasagitsit sa kanyang ilong. Nagmulat siya. Hindi na niya namalayan na napatagal pala ang kanyang pagtulog. Nasa sementeryo pa rin siya. Tumila na ang ulan. Basang-basa ang kanyang kinahihigaan. Tuwing ikikilos niya ang sarili, tumutunog ang tubig na naiipon sa makapal na damong bermuda. Umaahon na rin ang putik. Nanghihinang bumangon siya. Tumayo. Pinagpag ang ilang putik na kumakapit sa damit. Lalong tumapang ang masangsang na samyo sa hangin. Samyong nabubulok na laman. Langib. Nana. Masakit sa ilong. Napasinga ang lalaki. Pagkuway, sinipat ni Yuan ang oras ng pambisig. 3:00 ng madaling araw. Pinilig niya ang ulo. Lumilinaw-linaw na ang utak kaya nagpasya ng umuwi. Hindi na inabala pang isipin kung saan nanggaling o nanggagaling ang hindi kaaya-ayang amoy. Palakad na sana siya nang makarinig ng mga paggalaw. Nakarinig din ng tunog na nanggagaling sa mga putik na tila nilalaro sa palad. Lalong sumangsang ang samyo. Nang ibaba niya ang mata sa lupa, wala sa sariling naikuyumos niya ang mga mata. Hindi niya alam kung sanhi ba yon ng alak na tumatakbo pa rin sa kanyang sistema o nananaginip siya ng gising.
Paano'y nakikita niyang gumagalaw ang maputik na lupaing kinaroroonan niya. Sandali pa, nanglaki ang kanyang mga mata sapagkat nakita niyang umaahon roon ang ilang bahagi ng katawan. Mga kalansay na ang iba, may ilang may lamang nakakapit pa ngunit nabubulok na. Hindi na niya mabilang kung ilang bungo ang nakita niyang umahon sa malambot na lupa. Umurong ang kanyang dila. Tila tinulo siya sa kinatatayuan. Gumapang ang hilakbot sa katawan. Gusto niyang sumigaw ngunit walang tinig na lumalabas sa napabukang bibig. Tila nawala ng lakas ang kanyang mga binte. Gumiray siya at tuluyang napasalampak sa lupa. Nang mag-umpisang umungol ang mga bangkay at butong nagsisiahunan sa malambot na putik. Ungol at daing na maaari lamang lumabas sa bibig ng mga nilalang na unti-unting pinapatay sa mahirap na paraan. Daing na lalabas lamang sa labi ng taong nabubulok ng may kamalayan. Bawat bangkay o mabutong bahagi ng katawan ay tumatayo o tumatapat sa harap ng lapidang pinagbaunan sa kanila. Saglit na matutulala sa kani-kanilang mga lapida. Pagkuway gamit ang mga daliring mabuto, nabubulok o kahit anong bahagi ng katawan na maaaring magamit ay kinakaskas sa kanilang mga pangalan, na animo ba ay nais burahin ang pagkakaukit ng bawat letra sa malalamig na lapida. Sakalang napansin ni Yuan na parang hindi siya napapansin ng mga bangkay at bahagi ng butong nabuhay. Hindi niya alam kung ipagpapasalamat niya pa ba iyon o hindi. Sapagkat ang pagtitig pa lamang sa kanilang kahindik-hindik na itsura ay tila bangungot na. Tuluyang nawala ang espiritu ng alak sa kanyang sistema. Pinigil ni Yuan huminga nang unti-unting sumilip ang bilog at maliwanag na buwan mula sa pagtatago sa makakapal na ulap. Nasinagan silang lahat. Halos mapatalon sa pagkakasalampak si Yuan nang may isang magsalita na sinundan ng isa hanggang lahat ng bangkay at mabutong parte ng katawan ay nakisabay na. Halo-halong tinig. Paos halos at tila hirap na hirap na bumuo ng salita ngunit kung papakinggan, madali pa rin maiintindihan. Iisa lang ang sinasabing paksa. Ang pangalan, ang kinamatay at ang mga tinatagong sekreto o kasalanang ginawa. Hindi man sunod-sunod, ngunit paulit-ulit na sinasabi na tila ba sinusumbong o kailangan lang talagang sabihin sa harap ng kani-kanilang mga lapida.
Narinig niya ang mga kaimpokritahan, pagiging makasarili, kasakiman, panlilinlang, galit, mga buhay na inutas o kinitil, mga material na bagay na inumit, lahat ng iba't ibang kasalanan at lihim, narinig ni Yuan ng sabay-sabay. Sa rami ng mga tinig na naririnig at pumapailanlang sa ere, isang boses ang umagaw ng pansin kay Yuan, malapit sa kanya. Ang boses ni Lani. Nakatayo ito sa ibabaw ng puntod. Tulad ng iba, naagnas na ang malaking bahagi ng muka. Puro putik ang katawan. Kumpleto ang katawan ng kanyang asawa, hindi tulad ng iba na marahil sa tagal ng panahong pagkakalibing ay nawala na ang mga parte. Ngunit kahit gaano pa baguhin ang kamatayan ng kanyang asawa, makikilala at makikilala niya ito. Maging ang boses na bagamat garalgal, alam niyang boses iyon ni Lani. Mahal na mahal niya ang asawa. Aaminin niyang hindi ganun kaperpekto ang naging samahan nila. Naging maingat siya rito nung nabubuhay pa dahil nga may komplikasyon sa katawan. Ngunit ang mga salitang binibitawan nito ay labis na nagpamuhi sa kanya at hindi man niya aminin ay tila bumawas ng nararamdaman niyang pag-ibig at respeto para sa namatay na kabiyak. Hindi na itago ng ulan ang lihim na aking iniingatan. Ako si Lani San Carlos, namatay dahil inatake sa puso habang nililinlang ang aking asawa dahil galing ako sa kandungan ng iba. Isang bagay na paborito kong gawin tuwing nahihimbing siya. Sa wakas, napagtagpi-tagpi ni Yuan ang lahat. Hindi na umaatake ang kanyang insomnia mula nang binibigyan siya ng baso ng gatas ni Lani, gabi-gabi. Pagkahimbing-himbing na ng kanyang tulog mula noon. Kaya pala, gumuhit sa gunita niya ang mukha ni Laning laging puyat. Lagi itong naghihikab at bumabawi ng tulog sa umaga. Ang dahilan nito, napupuyat, isa raw sa side effect ng maintenance na gamot. Kung sino man ang kaulayaw nito ay wala na siyang pakialam. Sa nakikita kasi ni Yuan ngayon ay hindi ito matahimik. Kahit kasi ang hukay nito hindi niya matagalan. Tulad ng ibang namatay na may sekretong inaalagaan o mabigat na kasalanang daladala, hindi nila kayang pigilan ang mga labing bumangon sa kani-kanilang hukay. Paulit-ulit nilang ikukumpisal ang kanilang mga tinatagong lihim at kasalanang nagawa sa kanilang mga lapida noong sila ay nabubuhay pa.